Hello guys, kain tayo. Pagkain ko adobo, adobong manok. Kain guys. Adobong manok. Masarap. Kaya na din.
I can still feel. Ah.
Mm. Masarap na masarap. Tapos meron akong ano, meron ako doon suman na pinainit.
Sumalay, sumalay.
Suman. Ito. Puti kape ka.
Magkape ako.
Ano lang ako guys, black coffee. Ayaw ko na may gatas. Bagong gluta, kaya ba, kailangan kumain.
Oh,
Bakit?
parang tumubo siya.
Mm-mm. Normal lang yan. Normal lang yan.
Ano di ano lang sa tape.
Mm-mm.
Ano siya.
Ano kaya pwede maluto mamaya? Ang init.
Ang sarap. Ako Nung nasa Pinas ka, anong nung nasa Pinas ka, nung anong anong feeling mo dito yung sa Saudi? Nung anong nasa isip mo nung hindi ka pa nakarating rito?
Nakatakot.
Ano yung nasa isip mo noon?
Mm, kasi ang dami ko naririnig dito na ganun-ganon daw, ang dami daw loko, dami daw. Tapos,
Eh, pero di ba dito sa Angel, di ba?
mm, kasi, hindi naman, kasi bihira naman tumawag si Angel.
Kaya kwento na sa inyo. Mm.
Hindi ko rin, hindi rin ako palatanong.
Hindi mo akala nakakapunta ka rito.
Mm. Hindi ko to pinangarap na bansa, pero dito ko dinala ng, alam mo yun, tadhana.
Ako nung, nung ano ko rito, nung pag-a-apply na ako, sabi ko, kasi wala akong idea, ano bang Saudi?
<laughs>
Naririnig ko lang ito doon.
Pero, nung dahil sa tagal ko dito, two years, hindi naman pala, okay.
Di ba?
Maganda, tapos mas safe pa nga eh, kumbaga sa Pinas eh.
Mm.
Um, ano siya, yung marami ka ma, ano, marami ka matututunan ba?
Kaya nga.
Na experience dito, di ba?
True. Tapos, ako naman nung punta ko rito, ano, yung, sabi ko, ano kaya Saudi? Kasi wala na akong choice eh. Kasi gusto ko mag-abroad. Ito lang pinakamabilis na ano eh. Ito lang yung pinakamabilis na to, na pupuntahan.
Saudi.
Saudi. Tapos, yun, sabi ko, search talaga ako.
Ganyan.
Kasi search ko rin yung, anong tat yung papasukan ko, ano bang ano niya. Pero hindi ako makapunta dahil sa, hindi dahil sa barkada ko.
Mm.
Kaya sabi niya, halika punta ka rito. Okay naman yung ano, sa, tapos sa Pizza Hut noon. Koreano.
Oo. Tsaka, nung nasa Pinas kasi, ang daming kwento na ma- ano ba, about sa Saudi. Pero nung nandito ko, friendly naman pala yung mga ano, mga, pero friendly naman pala talaga mga Arabo.
Mahigpit talaga, mahigpit talaga dito, dito talaga. Mm. Buti nga, nag-English na sila.
Mababait, mababait naman sila. Siyempre, may, may, may loko, may ano, parang sa Pinas lang din naman. Pero karamihan na na ano ko mababait.
Mm.
Mm. Narinig.
Doon wala akong idea talaga rito. Sa, sa akin na makapag-abroad ako, makasurvive ako sa mga problema ko sa Pinas. Kaya ako nagpunta rito.
Kasi mas grabe daw kasi higpit dati.
Hmm, um,
Naabutan ko pa may mutawa rito. Kung naabutan mo mutawa rito, dahil di ka makapag-ganyan, di ka makapag-short-short ng ganyan.
<laughs> Makakapal ba?
Nga, hindi ka makakapag-short talaga. Ang short mo lagi hanggang tuhod.
Ngayon open na no?
Open na.
Kahit noon.
Yung sabi mo mamaya.
Si Ali.
Ano pa rin? Ba't tayo kinuha kagabi?
Tumawag, may guest ako.
Ah.
Hindi ko masabi, muntik ako na masabi. Di kiga, pizza bone, ano. Baka masabihin niya, nakuha ko ng ibang client.
Ang sabi niya? Ang sabi niya?
Sabi ko, wait lang, may pinuntahan lang ako, gumala lang kami ng kaibigan ko.
Masama naman siya.
Mm-mm. Eh, hindi niya na siguro ako kinontak simulan pagtawag niya kasi muntikan nga ako madulas. Kala ko kung sino ibang number ginamit tumawag. Sabi ko, digiga, digiga. Sasabi ko sana ano, pizza boy. Si, ah, sabi niya, Ali, ano na Ali. Sabi ko, gumala lang kami, kumain kami.
Sabi ko baka ang dami ng gising gabi.
Kaya,
Ganyan, pumapasok sa tuwing Huwebes, ano lang, Huwebes, Biyernes.
mabigyan lang ako ng ano ni Basil.
Hirap talaga ng ano ngayong Ramadan, Diyos ko. Paano tayo nito sa Ramadan? Nga nga sa Ramadan, nga nga, nga nga tayo sa Pinas, diyan, sa Ramadan, kaya magtipid kayo.
Ramadan! Pero, paano na kaya? Masarap to may suman, mi.
Hmm? Ayun nga eh.
Yung kape.
Inano ko. May nabili ako sa bakala na suman. Ngayon, pinapakuluan ko. Kasi masarap na masarap. Ayan. Pinapakuluan ko muna siya. Ayan guys, luto na yung suman namin. Ang sarap-sarap. Ayan guys, oh. Legit na legit. Mm, sarap-sarap. Suman balanghoy. Kung tawagin, suman balanghoy. Ang sarap-sarap. Hindi na.
Nawawala kasi sa isip ko to. Meron pala akong biniling ano, suman. Buti naalala ko. Pero gusto ko yung ano, yung malagkit na ginagawang suman. Nagawa nga ako minsan yun. May malagkit naman dito eh. Lalagyan lang ng gata. Ayan guys, ang aming suman balanghoy, kamuting kahoy. Kasi sa Bisaya kasi ang tawag dito balanghoy. Kamuting kahoy na suman. Mm, sarap. Mm. Mm. Mainit. Bibili ako minsan ng malagkit tapos lalagyan ng gata. Gusto ko yung ano ko yung gata talaga, mas masarap.
<laughs> Sabi sa Facebook. Ang sikip tuloy ng mga jeep, dala-dala pa kasi mga bulaklak. <laughs> Bitin.
<laughs> Inggit lang siya.
Facebook.
Happy Valentine's to all.